Ako dito. Dito si dito sa uh, amin, yung meron ditong uh, pangalan to, yung Mason Lodge. May bahay, may bahay ng Mason dito sa amin na sa Sanchez Mira, Cagayan. Ha? Joseph Rivera, meron ditong uh, Masonic Lodge dito sa Sanchez Mira, Cagayan. Ha? Pwede mo akong itimbre sa mga ka-brother mo dito na tinitira kita bilang isang mason. Ha? Para hanapin nila ako at kausapin nila ako. Ha? Pwede ba? Uh, magsumbong ka na. Ha? Binibigyan na kita ng idea. Sabihin mo, Joseph Rivera, ha? Sinisiraan ka ni Balatchong T V, ay, ni, ni Engineer Pasis. Ha? Sabihin mo, ha? Engineer Pasis. Ha? Sinisiraan ka ni Engineer Pasis bilang isang mason at pahanap mo ka mo si Engineer Pasis dito sa Claveria, Cagayan. Ha? Okay? At sigurado ako, hanapin nila ako, tsaka usapin nila ako. Alright? Gusto ko yan. Ang ina, di ba? Gusto ko yan. Ha? Ipahanap mo ako, gusto ko yan. Ha? Huwag kang mag-alala. I-bounce kita, engineer, kung gusto mo. Ipasok kita. Oh. Saan ba ako ipapasok, uh, bro? People Speed Edit. Ipapasok mo ako sa, ano, sa Mason. Dahil huwag niyang antayin na ako makapasok sa kanilang kapatiran, no? Balay, guys. Thanks. Kaya ikaw, Luga, ah,
Ano, hindi nakikinig eh.